Grabe ang ano niya. Ano na? Pinambang na. Ang sula.
Ano ba tikitin pagka bukan pa sunod yan pero ino mo.
Mm.
Yan, malinis na.
Kaya ano ko binaplay na.
Alright, so ganyan talaga ang buhay probinsya. Kailangan natin mag-raise ng mga kababuyan. Alright.
Sino yung kasi
Na picturean mo. Ano pa eh background mo na lang ito.
Baboy umiiyak, ibon.
This is the road lonely
Yan, dito po kami sa babuyan. Ito, lumalapit ang baboy. Hey! Hey! How are you? Hey! Ah, alright. Ah, yan, yan, oh. Saya rito sa probinsya.
Ang mukha ne. Ne.
May babuyan.
Ang mukha.
Alright, so yan lang muna. Dito tayo sa isang piggery ng aking pinsan. Alright. Oh, bye-bye na sa kuya. Oh, mga ilang buwan pa, nasa market na kayo. Para gagawin kayong uh, lechon. Panghanda sa anumang mga okasyon. Yan ang buhay nyo, yan ang role nyo, di ba? Hello, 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 hello. Hello. Alright. Hmm. So, yan. Sarap buhay nila rito. Sa bahay nila. one, two, three, four, five, six. Oh, six pigs. Yan po ang aking uh, may babahagi po sa inyo, mga lods. Ha? Mga kababuyan. Ayun sila, oh. Oh.
Tadi may pamputa mong balikan.
Hello.
Ano ko lagi dan
Hello. Hmm?
Ay, ka.
Nangahalik.
Gutom naman. Gutom na.
<laughs> Masaya po ang buhay probinsya. So, someday, ito po ang ating tatahaking uh,
Gutom na.
activities dito sa probinsya. Gusto ba ninyo si Kuya Dan mag-raise ng ganyang mga kababuyan?
Napula-pula ko kaya. Nagsalaan ko.
Pwede, kaya ko po yan.
Hindi ako pagsulaan ko.
So, abangan sa mga susunod na kabanata ng pag-share ng vlog ni Kuya Dan.
Ano yan sa pagsabi ito, hindi ko kala na lang may sa laptop, makikita ko kasi
Alright, mega love shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Short video lang po ito. Sumigaw yung gansa. Nandun sa likuran nitong ano, yun, oh, sumilip. Sumigaw. At inaawat na ako. Okay, hanggang dito lang muna. Hanggang sa susunod. DannTV Vlog. Please subscribe. Don't forget to like and share. God bless us all. Alright. Bye-bye.
Ga.